Starting na the packing.
Yan, nagkaon. Madi, kisikat ko ini, kisayam.
Kisay ka ika.
Niyan, dakil mo tabag kisay ma.
Mga piraso sa sardinas, 50 ay sa karton.
Ito ko pa awit dat?
Agsinukat kayo, di kayo na.
Yan, time for kawang gawa, mga kabablabs.
Di kami sandar. Sandar, di kami.
In my balcony.
Kami, tano agligaw.
Going to, saan natin papadala ang mga yan?
Cagayan!
Cagayan. Yan.
Agi ko at kurang na ma'am.
Salamat sa mga
Tapos iya, sandar,
Daniel man ta.
tumutulong.
agikabil kami sa oras na yan.
Yan po ah.
Agi kabil ka pa, isi ka pag ikabil ti kape.
Ang karakan, alayin di ba sa akin ko?
Haan.
Ikabil ka ti kape.
Shout out sa lahat ng mga donors and sponsor ng aming second wave relief goods. Going to Cagayan.
Cagayan Bilad.
Cagayan Valley. Shout out sa lahat.
Piraso sa sardinas, 50 ay sa karton.
Ito ko pa awit dat?
Agsinukat kayo, di kayo na.
Yan, time for kawang gawa, mga kabablabs.
Sandar, di kami.
In my balcony.
Kami, tano agligaw.
Going to, saan natin papadala ang mga yan?
Cagayan!
Cagayan. Yan.
Agi ko at kurang na ma'am.
Salamat sa mga
Tapos iya, sandar,
Daniel man ta.
tumutulong.
agikabil kami sa oras na yan.
Yan po ah.
Agi kabil ka pa, isi ka pag ikabil ti kape.
Ang karakan, alayin di ba sa akin ko?
Haan. Ita eh. O, sige, ata kay kabil.
Agikabil ka ti kape.
Shout out sa lahat ng mga donors and sponsor ng aming second wave relief goods. Going to Cagayan.
Cagayan Bilad.
Cagayan Valley. Shout out sa lahat.
O, kape.
Kasi ah. Wala ka nang
Bibilis nila. Oh, nakagawa na kami ng ilan na yan, mga kabablabs ko. Yan, gulo-gulo pa lang bahay namin. Dati nang magulo. <laughs> Ayan.
Taon mo kami natagpan.
Helping hands.
At ano nga
Ah, hindi na pastor. Mura pa yung kasatan, nga urulungan din.
Dinay kami sa saan, kami mo katang.
Bilis, oh, bilis.
Ba?
Ba?
Tani kayo?
Bibilang pare. Bibilang.
Some noodles, sardines, yan. May kape, may asukal, at saka mayroon kaming
Ito akin ay pati ano pa ini karga ako. Ano pa yung pagkarga naman?
ano, ang sabi ko kanina, asukal. Ayan.
Video. Ano kaya?
Yeah.
Lang na batay.
Bida ka pala.
Best.
Yeah.
Patay yun, siguro tila tasulano. Ay,
Nasa.
next case, squad, Isabela.
Shout out sa mga Josyang Osie support dyan. Yan. Thank you po sa mga nagtiwala. Wala ito kung wala kayo. Yan. Hopefully, may ano, darating pang third wave natin.
Ada na yung uwan ni.
Mula kay ano,
Oh, pasensya na.
Oy, kanya ka tama.
Josyang Osie support.
Hindi ka mo na ini.
Yan.
Anda na ka na sa sardinas ni Adan anay. Bagana.
Parang sa din ko eh. Ay, di ko.
Shout out kay Madam Mikoy and Hans. Salamat po sa mga tulong nyo. Ayan, dito na po yung mga naipadala yung tulong po. Ayan. Shout out sa lahat ng mga tumulong dyan. Thank you, thank you po sa mga suporta. Ayan.
Ay, awan suko, boy. Awan suko. Ako mo alam adi ko akampi.
Ayan.
Ako mo alam adi stick.
Ang gagaling nila, ang bibilis. Ayan.
One sardinas.
Pang ilang karton na po yan na noodles?
Ay.
Pang dalawa. Tatlo na. Ayan.
Awan tin.
Hey, bro!
Ayan, mga kabaybalabs ko. And thank you for our sponsor, delivery ng aming relief goods.
Tunuro ko anak niya. Daraw na ang
Nakita niyo yun? <laughs> Ayan, ready na ang aming sasakyan. Ayan guys, let's go, let's go. Operation Relief. Yan guys. Palabas na po kami ng aming baryo papunta ng Cagayan.
Balita.
Ayan, may galap shoutout sa lahat. Ayan, traveling na po kami papuntang Cagayan to bring the relief goods. Ayan, mga kalalabs ko. Dito kami sa gasoline station. Mag-refill na and then go straight na sa ating susunod na stasyon. Palabas na kami actually ng Quirino. Ayan. Mamaya, i-update ko kayo. Way to Ilagan tuloy. <laughs> Sorry, sorry naman mga kalalabs. Way to Cagayan. Yan. Nalagpasan na namin po ang Mallig. Papasok na ba tayo ng Quezon? Ayan, oh, ayan, oh, ayan. Ano yun? Itik. Ayan.
Kasi isa pa ako, naniwala ako na sinabi kailangan 10,000 steps a day. So, umpisa ng kwarto mo hanggang pang opisina mo, lakad ka ng lakad at least
Ito siya si Josh Yang, oh, pinapalinis ang, anong tawag dyan? <laughs> Sa harap. Ayan.
tao niyan para makapanood lang ng
May background tayong news ba yan? Saglit lang po, ma.
So, nung nag-uumpisa na ako, tinanong ko, bakit Voltes 5? Kasi ang Voltes 5 ay nagpapakuha, nagpapawala, papahiwatig yan, solidarity, unity, cooperations,
Diba ang ganda lang sa probinsya? Green.
laban sa tyranny, di ba?
Ayan. Dito si, ano,
Hinanap ko yan laban sa kriminalidad,
Josyang Osie is in the province.
Mga
So, you know,
po sa ngayon, sa new generation ng millennials.
bahay ba yan?
Yung karamihan ng mga pulis namin ay medyo ano na, nasa mga 80s and 90s and 2000.
Ayan o.
So, hindi naman bata pa rin 1%.
Likod ng gasolina.
Hindi naman sila umayaw pero
Yan ang aming mga kasama. Kaway-kaway naman dyan.
siya, no?
<laughs>
Keep pag alam na natin mas maging pulis yan.
Yan po. Yan.
Thank you.
Ang ating operasyon.
Magandang umaga. Mga kayong ibinigay sa mga operatiba para malantas ang mga sindikatong ito, General.
Diba ang ganda na lang pa ang tanawin, no? Bundok. Dito kasi sa amin, bulubundukin. Burol, maraming burol. Oh!
So, ngayon, General, ito na po ba ang inaasahan natin sa susunod pa na kalamidad at sukat sundan ang
15 puntos ang kalamangan ng TNT hanggang sa nahabol ito ng Ginebra sa huling minuto ng last quarter ng bypass ni Scottie Thompson ang kanyang 3 points sa natitirang 30 segundo ng naturang laro. Sinamantala ng Ginebra ang kawalan ni Ray Parks na nakaraan.
Ayan, first stop over. Ayan. Andito kami ngayon sa, ano, saan na ba tayo? <laughs> Ayan. O, makalalabs ko, oh, green na green. Yan. Where we are now. Yan. Yan, oh, bundoks. Diba, ang sarap lang dito sa probinsya. Yung sasakyan namin. Ayan. Mega shout out sa lahat. Yan. O, diba? Sarap lang ng hangin. Mahangin. Ang aking sisterette. Kaway-kaway dyan, my dearest. Ayan. Pahinga. O, diba? Ang ganda lang. O, mga ibon, no? Ayan. Paliwanagin lang yan, diba? O. Sinag. Po, mga bundok. Green na green. We are now entering, ano, Cagayan. Yan.
Mega love shoutout sa lahat. Andito po kami ngayon going to Cagayan. Ayan. Magbibigay kami ng kaunting relief sa ating mga kababayan na nasalanta ng bagyo. First stop over, kaya see you there. Yan, bangon Cagayan News. Yan. Namiss nyo ba ito? Ayan. Live na live tayo po dito sa saan na ba dito? Anong boundary ito? Ayan. Di ba ang sarap po? Look at that. The scenery. Ayan. Ayan, naka-first, ano ba tawag dyan? Ay, naka-first stop over na po kami. Ayan, malapit-malapit na. Kaya waiting, waiting guys. Ito na pala yung zigzag. Di ko nakuha ng kanina mga kalalabs yan. Zigzag of Cagayan. Going to Cagayan. Ayan yun. Pasensya na po. Magalaw ang camera natin. Wait lang. <laughs> Ay. Ayan. Ay, wala na. Tapos na yata yung ano, zigzag. Yan. Ayan nyo kalalabs, pag nakaipon ako, bibili ako ng drone. Yan. Papaliparin na lang natin. <laughs> Para magandang ating filming. Out. Mga kalalabs ko, we're passing by the sugarcane plantation. Yan. Yung ano ba? Ano bang sugarcane sa Tagalog? Tubo. Ayan. Yan po, oh, mga tubo. Yan. Sa paligid. Ayan. Ayan. Mga tubo po yan. And both side po, mayroon din dito. Yan. Mga ano, ayan. Yan. Pasensya na po. Tumatalon kami. <laughs> Ayan.
Parang nasa ano lang tayo sa Sea of Clouds sa Nueva Vizcaya. Ayan, no? Diba? Parang nalapit-lapit lang yung ulap. Ayan guys, nakikita po yung ano, <laughs> yung parang usok na puti doon. Parang sa ano, Sea Cloud of Nueva Vizcaya. Ayan. Ayan. To Cagayan, this is a way to Cagayan. Oh, that's the trademark, ang ating banga.
Santa Maria.
Ay, <laughs> sorry naman makalalabs ko, going to Santa Maria Isabela pala yan. Ayan, may club shoutout sa ating kapatid na, ay, hindi pala Santa Maria ba si ano, hindi pala. Yan po, oh.
Santa Maria.
Yan, Santa Maria. Ayan yung banga. Yan. Isabela pa rin yon. At we're still in Isabela po. Pa rin po kami. Yan, nalagpasan na namin po ang checkpoint. Kaya push ng push, diretso na po kami sa DSWD Tuguegarao. Yan. Guys, mga Chocolate Hills along the highway of going to Tuguegarao. Yan, no? Ayan, no? Ay, sorry guys. Hindi natin man yan. Chocolate Hills. <laughs> Iyan po yung ilog. Wait lang guys. Yan. Yan po yung ilog na Cagayan River. Yan. Dito po yung ano, ilog. And hindi ko po sure ah. <laughs> Ito yata yung pinanggalingan ng mga maraming tubig na galing sa Magat Dam. Ayan. Kaya, dahil ng ulan, of course, dahil ng bagyo. Ayan. Kaya andito tayo ngayon sa Cagayan para mag-deliver po ng kaunting tulong mula sa aming mga kaibigan. Ayan. And salamat sa mga nagtiwala kay Ate Josyang Osie. Siya po ang ginamit nila sa kanilang mga tulong. Kaya tara po. Guys, malapit na daw tayo sa Tuguegarao. Ayan. Andito na po kami sa Buntun Bridge. Ayan. Ayan. Tapos na po kami sa mga checkpoint. Kaya makalalabs ko dyan. Let's go, let's go to the DSWD. Ayan. Di ba ang ganda ng tanawin? Ayan po ang ilog. Ayan. Ang ating design. Yan ang river. Ayan. Nandito tayo sa Buntun Bridge.
Yan o, may 100 islands dun o. Yan, mamaya papaikot ko yung camera po ha. Ayan. Ayan. Ayan, ang lawak ang Cagayan River. Galing din sa amin yan, sa Isabela. Yan, connected sila. Yan. Here we go. Here we go. Ganda talagang tanawin dito sa Pilipinas. Lalo sa mga probinsya, kagaya dito sa Cagayan. Ayan. Ito na po tayo sa Tuguegarao City. Ayan. Ayan o. Yo, ay Tuguegarao. Wow, na-deliver na namin po ang ating matulong. Kaya sa inyong mga kalalabs ko, thank you, thank you very much. Yan, hawakan mo na lang ganyan din. Tapos ano mo na lang yan.
Naka-play ate.
Oo. Ano nga, December? Hinati ko kasi ano ba, ang budget namin. So, kanya hinati ko na. And this one. Yes po. Yung pangalan ko sa Asia. Mga supporter. <laughs> Lagi si ate mo. Lagi sa ate mo na naman. Hinati ko kasi. Saka, Okay. Ayan na po, oh, pinapasok na sa bodega ang ating mga tulong. Kaya kalalabs ko, salamat muli sa mga tulong natin. Ang ating tatay, salamat sa suporta ng aking mga kalalabs. Andun, oh, andun sila. Ayan. <laughs> Dito kami sa, ayan, DSWD Cagayan. Ayan. Ayan. Sino bang gustong tumulong? Welcome pa. Ayan. Kaya huwag kayo mahiyang tumulong mga kalalabs ko. Send your help. Kami sa DSWD. Yan. Yan po yung building ng DSWD. Ayan. Diyan po natin inalagak ang ating mga tulong, mga kalalabs. Ayan. And thank you for your support. It's over there. Ayan. Andito po kami ngayon sa Joyride in, anong tawag nito? Proper City of Tuguegarao. Ayan. Yan, may McDonald's doon, may Jollibee. Yan.
Balsain atan.
Ah?
Balsain atan.
Sa bali.
Palengke atan.
Ah, ayan.
Pero sa
Traffic, mga kalalabs. Ayan, going out na kami ng proper city ng Tuguegarao. Ayan. Ayan po. Hanapin namin si Mang Inasal. Yan, pauwi na kami. Dito muli kami sa Bonton Bridge. Ito yung other side ng 100 Islands. Joke, joke lang. Ayan ang paligid ng bridge. Yan, pauwi na kami papuntang Isabela. Ayan.
Yan, nakikita yung marker natin. Ng relief goods. Yan o. Bulubundukin dito sa Cagayan Valley. Oh, noong kasagsagan ng bagyo, yan. Flooded daw yan, nabaha. Ayan, umapaw po yan ng tubig. Ayan o, nakikita nyo, mayroon pang mga tubig na umapaw. Ano na sila, sa city. Tapos na po kami ng Tuguegarao. Yan. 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 May checkpoint kanina dyan. Pero mababait yung mga ano, mga nakabantay. Bye and thank you for everyone. Ang clear na ulit ang daan. Wala nang traffic. Pauwi na po kami.